Sobrang tagal ko na hindi nakakain. Elementary pa. Ang last kong kain ng siragwilas, elementary pa. Pati yung lumboy. <clears throat> Kaya bumili, bumili ako. Ang tilaw ako kay gimingaw ko kaon na ni mga prutasa ba. Mm. Ito. Lagi ako kumakain ng mais pero bumili ako. Pananghalian ko. Ayoko na lumabas ulit kasi umuulan. May ulan. Kaya, ito na lang muna kainin ko. <laughs> Kabusog man na. Pero ang lumboy, hindi siya matamis. Siguro kasi ano, <clears throat> medyo hilaw pa. Mapakla siya. Pero ang sirag siragwilas matamis. Medyo maasim-asim. Kasi ano, hindi pa masyadong lutong. Pero okay na rin. Masarap na rin siya. I-ano lang to sa asin. Ang lumboy kasi, kaya bumili ako. Marami kasi itong ano, benepisyo sa katawan. Masarap siya. Kaya ito naman tikman natin. Hanap tayo ng medyo pula. Mas matamis ang siragwilas kaysa lumboy. Ang laki niya, oh. Yung lumboy sa probinsya, hindi naman ganyan kalaki. Pero masarap. Mas masarap ang siragwilas. Matamis. Matamis siya. Nakakabusog din. Gusto ko sana lumabas ulit kaya lang may ulan. Tuwing hapon dito ulan sa Makati. Sarap. Mm. Ito mais na lang unang unahin ko. Pwede ako. Ang luto, sudan. Okay na to, two hundred twenty. two hundred twenty siya lahat. one hundred yung siragwilas, one hundred yung so, duha, ah, duhat. Sa Tagalog, duhat, lumboy sa Bisaya. Kasi kakain ka pa sa fast food, hindi pa, hindi pa healthy. Masarap na mais. Matamis. May nadaanan ako doon, naglako. Sa baba. Kaya, bumili ako. Kain tayo. Late na kasi yung amo ko nagising. Kung kailan paalis na siya, saka pa nag-utos na magpabili ng ano, pizza. thirty minutes yun bago mo makuha yung order mo. Tapos, nagantay ko maglakad pa di ay umabot ng mga isang oras. E pagdating ko doon sa baba, andun na pala yung amo ko nagantay. Dinala na lang niya yung pizza sa labas. Kung saan siya pupunta.
Wala man trabaho yun. Gala-gala lang. Kasino. Sugal. Kaya, nakapag-video ako kasi wala siya. At yan lang po guys. Thank you for watching. Maganda na mag-video-video tayo kasi ano, parang may kausap tayo. Bye-bye.